Girls, alam nyo, malungkot ako. Si Mama, ayaw niya kay Marcus. Hindi ko maintindihan anong ayaw niya sa bago kong boyfriend. Mabait naman siya, diba? Oo nga, Diana. Anong ayaw ni tita sa kanya? Eh si mami ko nga, sabi niya mas gusto niya si Gira kesa kay Ice. Siyempre naman no, mas cute siya kay Ice. Nat, pinakilala mo na ba si Gira sa mga parents mo? Siyempre naman. Kailangan nilang malaman sino naghahatid sa akin sa bahay. Girls, bakit ako hindi niyo tinatanong kung anong sabi ng mami ko tungkol kay Slava? O sige Mary, anong sabi ng mami mo tungkol kay Slava? <laughs> Sabi niya, kamukha daw ni Slava yung boyfriend niya nung bata siya. Maganda daw yung taste ko. O diba? Eh di wow! Buti ka pa, Mary. Eh yung mami ko sabi niya mukha daw salbahe si Marcus. Baka naman talagang gusto niya si Smiley. Well, Diana, sana hindi tama yung mami mo. Kitty, anong ibig mong sabihin? Diana, ang importante, gusto mo si Marcus. Hindi naman yung mami mo yung magkikiss kay Marcus eh. Tama ka, Nat. Hindi ako makikinig sa mami ko. Girls, kapag ba may sinabi ako sa inyo, ipagsasabi niyo rin sa iba? Mary, anong tingin mo sa amin, chismosa? Ano ba yun, Mary? Sabihin mo na sa amin. Di ba musician si Slava? Prinamis niya sa akin na gagawan daw niya ako ng kanta. Ang sweet, di ba? Oh, wow! So, ibig sabihin, kakanta ka na? Magiging singer ka na? <laughs> Girls, hindi nakakatawa. Sisikat ako sa mga kanta ni Slava. Mary, okay lang mangarap. Boys, alam namin na dinedate niyo yung mga rebels. Gusto niyo bang magpa-interview para sa school article? Ano bang pakiramdam na girlfriends niyo sila?
Hindi kami magpapa-interview. Tsaka private yun.
Oo, shy type. Ang aarte niyo. Leila, ayaw daw nila magpa-interview. Shy boys daw sila.
Marami na kami narinig tungkol sa inyo. Kayo yung rats. Ayaw namin kayong kausap.
Ano?
Girls, don't worry. I'll handle this. Hoy mga pogi, magpa-interview na kayo. Si Leila, siya yung the best journalist. Sisikat kayo.
Wow! Pinagtanggol tayo ni Ryan. Anong problema? E di makipagbalikan ka sa kanya.
<laughs> Alam nyo, sikat na kami sa school namin. Well, kayong bahala. Oh, guys! Tignan nyo sinong nandito. Pare, wala si Diana. Kayang-kaya natin to.
So boys, magpapa-interview ba kayo?
Oh, ano? Anong balita, mga basketball players? Ano? Anong banat natin?
Wow! Leila, magandang article to.
Mga kumag galing sa ibang school tapos inagaw yung mga girls namin. Kayong tatlo, mga baliw kayo. Umalis na kayo sa school namin. Puro pangit kasi yung babae sa school nila. Ano, totoo di ba? Ano, ano sabi mo? Nagkamali kayo ng tinatalo. Nagseselos lang kayo kasi nasulot namin yung mga girlfriend nyo. Okay, napuno na ako.
Oh my God! Leila, nag-aaway na sila. Awatin natin.
Dapat Tawagin natin yung mga cheerleaders ngayon na. Sige, Mark, Smiley, sige, suntukin mo yan.
Mo.
Mo yung tigyawat sa mukha.
Hawakan mo sa bewang.
Walang kwenta yan.
Suntukin mo.
Kaya mo yan, Smiley.
Nasaan oh na ba yung mga rebels?
Rats, sandali lang. Nakita niyo ba sila, Diana?
Hinahanap nga namin sila eh. Yung mga rebels, nandun sila sa toilet.
Okay, Sandali lang, sasama ako sa inyo.
okay, thank you. Tara. Eto, Corina, ang ganda nito. Orderin natin. Oo, i-add to cart na. Ano ba yan, sarado? Rebels! Nandiyan ba kayo?
Ano ba nangyari?
Nag-aaway sila dun sa locker room. Rebels, buksan niyo to, dali! Hello! <laughs> Girls, tara na. Parang masusuffocate na ako dito. Rebels, ano ba? Buksan niyo to!
Oo na, eto na, lumabas na. Ano ba yon? Hindi ba kayo makapaghintay? Yung mga boyfriends nyo, kaaway yung mga basketball players.
Diana, bilisan mo, awatin mo sila.
Ano? Girls, tara!
Girls, bilisan nyo ha, may training pa tayo. Bilisan nyo ha.
Oh my God, magandang article to. Yung mga basketball players tsaka new boyfriends nag-aaway dahil sa mga rebels. Lagot sa akin yung smiley na yan. Lagot ka sa akin, Timur.
Dalawa yung in-order mo.
Anong problema? Bakit sila nagagalit? Oo, dalawa. Eto, tig-isa tayo.
Kailan i-deliver?
Smiley! Ah, anong nangyayari dito? Ah, akala ko ba may away?
Akala ko ba may away?
Diana, anong problema? Nagbabanding lang kami oh. Oh, Diana, best friend ko na ngayon si Smiley. Pare, alam mo yan si Kitty, iniwan niya ako. Kaya iiwan ka rin yan. Ah, ganun ba? Ano pare, this weekend ah, laro tayong basketball. Go ka? Hindi, football. Hindi, basketball. Hindi, gusto ko football. Basketball nga.
Boys, anong ginagawa nyo? Niloloko nyo ba kami, ha? Marcos, tumayo ka dyan. Igor, umalis ka nga dyan kay Timur. Kira, tumayo ka dyan. Hindi kayo friends ni Max. Thank you, Universe. Hindi dumating si Slava ngayong araw.
Girls, anong ginagawa nyo dito? Pumunta na kayo sa training nyo. Marcos, pare, alas singko pa lang, uumpisahan na natin yung party. Pupunta ka ah. Oo naman. Guys, pupunta tayo, diba? Yeah, party.
Yeah, party! Alright, party sa weekend!
Alright, party sa weekends.
Ano daw? Party? Girls, anong problema nila? Mary! Anong Mary? Wala naman si Slava dito. Boys, mag-uusap tayo after ng training namin.
Okay, mag-usap tayo.
Guys, dahan-dahan naman. School to, hindi disco. Ice, lakasan mo yung music!
Ice, lakasan mo yung music.
Guys, please lang, dahan-dahan kayo ah. Baka makabasa kayo, babayaran nyo yan ah.
Girls, gusto niyo ng cocktail? Igagawa ko kayo. Ano namang flavor? Melon. Wala na yung pineapple. Ubus na agad yung pineapple. Pero yung strawberry ng mga bunnies hindi nauubos.
Boss?
Siyempre, yun yung iniinom ng mga bunnies. Alam nilang pineapple yung iniinom natin tapos hindi sila nag-i-stock.
So Romeo, anong gusto mong kainin? Uncle Mike, wala akong appetite. Ayoko kumain. Anong walang gana kumain? Walang may kailangan sa'yo kapag wala yung lakas mo. Kumain ka. Uncle Mike, huwag mo akong pilitin kumain. Malaki na ako.
Good afternoon, Teacher Mike. Hi, Romeo!
Hi girls. Ice, double pepperoni nga, tsaka burger, tsaka hot chocolate, tsaka dalawang french fries na may mozzarella ah. Romeo, sabi ng mga frogs, hello daw. Uncle Mike, oo, narinig ko. Hi girls. Romeo, ano nangyayari sa'yo? Ayoko yung attitude mo. Tatawagan ko yata yung daddy and mommy mo eh. Gusto mo ba yun?
By the way, ang cool ng pamangkin ni Teacher Mike. Ano sa tingin niyo? Hindi, hindi ko siya type. Okay lang, kasi sensitive siya tsaka gentleman. Ayoko, ayoko siyang maging boyfriend. Well, kung hindi niyo siya type, akin na lang siya. Hello, Romeo! Kumusta?
Romeo, sumagot ka. Okay lang ako. Ice, gawa mo akong lemonade, yung malamig. Nauuhaw ako, kakasayaw eh.
Ice, ano sa tingin mo? Gusto ko kasi mag-change style. Mag-high boots kaya ako tsaka short dress. Bagay kaya sa akin yun?
Ba, Julie, malay ko sa'yo. Hindi naman ako stylist ah.
Sa tingin ko, magmumukha kang mas fashionable pag yun yung suot mo. Thank you, Pizza. Ice, bigyan mo ako ng distilled water. Nagda-diet ako. Ice, ako mojito. Dagdagan mo ng yelo ah. Ang init dito. Huh. V I C T O R Y Victory! Lagot sa atin yung mga boys na yan. Oo! Sisipain ko yung mga basketball players na yan. Oo!
Girls, ano ba kayo? Naaapektuhan yung practice natin dahil sa mga ex-boyfriends nyo.
Oo, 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 oo! Talagang lagot sa amin yung mga ex-boyfriends na yan. Oo! Mascot, tapos na yung training. Isang oras na tayo nagte-training dito. Pagod na kami. Pack up na.
Girls, hindi. Kulang pa ng five minutes. Wala pa tayong one hour. Tuloy pa natin yung practice.
Mascot, hindi mo ba naiintindihan? Nakipagbarkada yung mga ex-boyfriends namin sa mga bago naming boyfriends. Mascot, hindi pwede yon. Nanggigigil talaga ako. Girls, paano nila nagawa yon? Thank you, Universe. Wala si Slava ngayong araw. Mary, hindi natin alam kung anong nangyayari kay Slava. Baka tinawagan na rin nila siya. Bye, mascot.
Ewan ko sa inyo. Naiinis na ako sa mga boyfriends nyo yan.
Guys, alam nyo, nagsusulat ako ng bagong article tungkol sa mga new boyfriends tsaka ex-boyfriends ng mga rebels. Nag-aaway sila kanina. Sa palagay nyo, sino nag-umpisa ng away? Rats, sa tingin nyo ba interesado kami sa mga sinasabi nyo? Pumunta kami dito para sa mga boyfriends namin. Wala kaming pakialam dyan sa article mo. Kev, paalisin nyo nga sila.
Alam nyo, wala akong pakialam sa article nyo. Wala rin silang pakialam sa article nyo. Kaya sige na, umalis na kayo. Hindi nyo naiintindihan. Importante to.
Wala nga kaming pakialam sa away nila, kaya pwede, lumabas na kayo dito. Leila, narinig mo ba kung paano nila tayo kausapin? Karina, gusto mo ba ng magandang feedback sa pagkanta mo sa choir? Ano namang i-feedback mo sa akin? Eh, di positive. So guys, anong masasabi natin? Sinong mas may kasalanan? Yung mga basketball players o yung mga new boyfriends?
Lahat ng problema dito, kasalanan ng mga rebels. Ako, ang dami kong naging problema dahil kay Diana.
Dima, wag mo na nga pag-usapan si Diana. Ako nakita ko sila kanina. Ang gulo-gulo nila sa corridor.
Alam nyo guys, ang opinion ko, kasalanan to ng mga basketball players.
Ryan, nakalimutan mo na ba? Ayaw magpa-interview sa akin ng mga bagong boyfriends. Oo, ang aarte nila. Akala mo kung sino. Oh, ayan na. Sinabi na namin yung mga opinion namin. Pwede na kayong lumabas, okay? Dima, I love you very much.
Green, I love you too. Alam nyo girls, iba na lang tanungin natin, may naglalampungan na dito. Kev, pustahan tayo. Patagalan ng kiss oh. O sige, sisiw. Okay, game.
Ice, igawa mo kami ng apat na mojito. Okay, apat na mojito.
Oh girls, ano nangyari? Ba't high blood kayo?
Pizza, imaginein mo, yung mga ex-boyfriends namin, nakipagbarkada sa mga new boyfriends namin, okay lang ba yon? Grabe sila. Girls, imposible yon. Ako hindi ako pwede makipagkaibigan sa ex ni Ice. Pizza, nakakatawa. Wala akong pakialam sa ice mo. Gawin mo na lang yung mojito namin, please. Nat, pwede ba? Pabayaan mo na si Pizza. Mas may malaki tayong problema.
Ah, nandito na yung mga B F Fs. Marcus, may sasabihin ka ba sa akin? Seryoso? Friends na kayo ngayon? Ice, tingnan mo. Friends na daw sila.
Pizza, wala tayong pakialam sa ginagawa nila. Basta, tanungin mo na lang anong orders nila. Guys, dito, masarap yung latte, masarap yung hot chocolate, lalo na yung pizza nila. Tapos yung waitress nila sa pizza, maganda siya, pre. Tapos yung bartender si Ice, cool na cool siya. Sige guys, i-celebrate natin yung friendship natin. Ililibre namin kayo. Ice, pizza! Pizza, bigyan mo kaming anim na pizza, tsaka anim na hot chocolate. Tsaka pakilakas naman yung music.
Okay. <gasps> Girls, magsi-celebrate daw sila ng friendship nila.
Pizza, ang dami nilang orders. Tsaka nasa good mood yung mga basketball players. Sigurado malaking tip natin.
Kaya pala nangangati yung mga palad ko.
Pizza, pera yan. Pera.
So Marcus, hindi mo na ako kailangan. Mas kailangan mo na si Smiley ngayon. Tama ba?
Diana. Marcus, ako na magpapaliwanag. Diana, pwede ba? Huwag mo kaming istorbohin. Usapang lalaki to.
At ikaw, bakit kausap mo yung ex ko, ha?
Ang sabi mo, baliw siya. Pero mabait naman siya.
Ano?
Kitty, pwede doon ka muna. Uminom ka na lang ng mojito.
Thank you, Universe. Wala si Slava ngayong araw. Thank you. Makinig ka, Gira. Isa lang yung ex ko dito, nandun, at ayoko nang magka-ex pa ulit. Kaya pwede wag mong kausapin yang si Max. Umalis ka dyan.
Alam mo, Nat, good guy tong si Max. Nagplano na nga kami maglaro ng football. Basketball. Football. Basketball.
Marcus!
Diana, umalis ka nga dito.
Girls, alam nyo, hindi na pwede itong mga outsiders dito sa school. Oras na para isumbong natin sila kay Teacher Mike. Let's go!
Diana, ano ba? Huwag mong gagawin yan. Siguro natatakot ka. Baka may ikwento si Smiley tungkol sa'yo.
Don't worry, Marcus. Wala siyang ikukwento sa'yo. Girls, tara na. See you later!
Alam mo, Kitty, di ka pa rin nagbago. Oo nga pare, masyado siyang makulit. Oo pare, kaya nga kami nag-break eh. Uncle Mike, tama ba yung paghawak ko ng bat? Good job, Romeo. Dapat maging malakas ka, gaya ni Uncle Mike.
Teacher Mike! Inaway nila kami!
Ano? Ano? Romeo, Romeo, baba mo yung bat. Girls, ano ba yung nangyari? Nag-away kayo ng mga frogs?
Hindi, Teacher Mike. Inaway kami ng mga outsiders. Teacher Mike, di ba bawal yung mga outsiders dito sa school? Teacher Mike, paalisin mo na sila. Thank you, Universe. Wala si Slava dito ngayong araw.
Ano? Outsiders? Nasaan sila?
Nandun sa cafe.
Uncle Mike, sasamahan kita.
Girls, kailangan makita natin to. Let's go.
Girls, sabihin nyo, sino nang away sa inyo?
Sila, Teacher Mike!
Oh, Teacher Mike, ipapaliwanag namin lahat sa inyo. Teacher Mike, wala naman nang aaway sa mga girls.
Teacher Mike, inaway nila kami!
Hoy mga outsiders, lumabas kayo dito sa school. Teacher Mike, magpapaliwanag kami. Girls, ano bang ginagawa nyo?
Teacher Mike!
Walang pwede mang away sa mga girls dito. Outsiders, labas na ngayon na. Kung hindi, kukunin ko yung baseball bat ko. Smiley, anong gagawin natin? Guys, hindi ko alam. Siguro umalis na kayo. Boys, tara na.
Girls, ano, ano sa tingin niyo ginagawa niyo?
Anong ginagawa niyo?
Tatawagan namin kayo mamaya.
Wag na, hindi na kailangan. At kayo, pwede ba? Huwag niyo nga kaming yabangan. At pwede, tigilan niyo na nga kami.
Boys, anong ginawa niyo sa mga girls? Teacher Mike, sinira nila yung party namin. Teacher Mike, planchado na yung party namin eh. Smiley, hindi daw. Nag-text si Igor. Hihintayin daw nila tayo sa likod ng school. Teacher Mike, okay na. Relax na. Sabihan mo na si Romeo, mag-relax na. Relax.
Guys, nakakashock. Grabe talaga yung ginawa ng mga boys na yan. Pero okay lang, nasolve naman namin yung problema. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye, guys! Bye! Bye, ex-boyfriends!
Uncle Mike, akong bahala sa mga to. Pamangkin, maupo ka na. Araw din kayo sa akin, tandaan nyo yan ha.